Na hindi totoong nagka-COVID si Kuting nung panahon ng pandemic. Siya ay ni-rehab dahil sa kakalaklak ng pulburon. Yan ang totoo, niloloko kayo ng pamilyang ito. Hindi siya nagka-COVID po, ni-rehab siya sa pagiging jodik niya. Yan pala yan. At alam ni Anton yan na bumili ng one billion na property sa Forbes Park. At ngayon, nag-aaway-away na sila sa loob dahil kanya-kanya silang nakaw.
Maharlika! Ano nangyari sa'yo, palangga? <laughs> Pahinga ka din kasi pag may time. Magpapahinga ka din, nakakaloka. So sinasabi mo, si mahal na B B M ay hindi nagka-COVID. Siya ay nirehab pala ng mga panahon na yun. <laughs> Nakakaloka ka palangga, pahinga ka palangga. Nag-aalala na ako sa'yo. <laughs> Actually, alam mo na, ibubuwisit ako sa'yo. Pero sa mga napapanood ko mga vlog mo, yung mga sinasabi mo, really, na, na, na nag-aalala ako sa'yo. <laughs> Pahinga ka palangga! Majarlika, jutang ina! Pahinga ka! Okay? Kung ayaw mo magpa-check up, <laughs> fine. Pero magpahinga ka, okay? Yun lang, babushki, mwah!